Sa gitna ng palayan, sa dapit hapon, ang araw ay dahan-dahang lumulubog sa likod ng mga palayan. Sa gitna ng katahimikan, nakatayo ang isang munting bahay kubo. Marupok, ngunit matatag pa rin. Sa maliit na bintana, may bahagyang liwanag na sumisilip, tila apoy na pilit lumalaban sa dilim. Sa loob, nakaluhod ang ina sa harap ng isang lumang mesa. Sa gitna ng anino ng kandila, binibilang niya ang kaunting barya. Ang bawat tunog ng salapi ay parang martilyo ng kabiguan. Sa likuran niya, tahimik na naglalaro ang kanyang batang anak. Nagdodrawing ng mga taong nakangiti, isang pamilyang buo at payapa. Tinignan ng ina ang ginuguhit ng anak. Isang ngiti ang bahagyang sumilay sa kanyang labi. Ngunit sa likod nito ay may lungkot. Isang ngiting alam niyang hindi na matutupad. Sa paligid, sumasayaw ang anino ng apoy, parang mga espiritong nakatingin. Sa ilalim ng ilaw ng lampara, sabay silang kumain ng kanin at asin. Ang hangin sa labas ay may dalang malamig na pangamba. Sa pagitan ng mga siwang ng dingding, may mga anino ng mga lalaking naglalakad. Tahimik, mabigat ang mga hakbang. Pagkatapos kumain, niyakap ng ina ang anak. Itinabing ang banig sa sahig habang tinatakpan ito ng kumot. Sumulyap siya sa pintuan. Tila may inaasahang hindi maganda. Ang bata ay mahimbing nang nakatulog. Yakap ang kanyang simpleng drawing. Malalim na ang gabi. Ang ina ay gising pa rin, nakatitig sa pinto. Ang ilaw ng lampara ay unti-unting kumikislap. Hinahaplos ng hangin. Ang bawat kaluskos ay parang boses ng babala. Sa labas ng kubo, lumalapit ang tatlong anino. Ang kanilang mga hakbang ay mabigat, mabagal. Sa ilalim ng bilog na buwan, kumikislap ang bakal na nakatago sa sintron ng isa. Sa loob, napatigil ang ina. Ang kanyang mga mata ay nanlaki. Alam niya kung sino ang mga parating. Mabilis niyang nilapitan ang anak. Dahang-dahang itinupi ang banig at itinuro ito. Pakiusap sa katahimikan. Anak, diyan ka lang ha. Laro tayo ng tagu-taguan. Huwag kang lalabas ha.
Mula sa ilalim ng banig, tumingala ang bata. Ang kanyang mga mata ay puno ng tiwala at takot. Hinaplos siya ng ina sa noo bago muling tumayo. Sa bawat paghinga niya, ramdam ang panginginig ng lupa sa bawat hakbang ng mga papalapit. Mula sa mababang anggulo, makikita ang ina sa harap ng pintuan. Ang kandila ay kumikindat sa dilim. Sumasayaw ang anino sa dingding. Sa sandaling iyon, parang nilamon ng takot ang bawat liwanag. Dahang-dahang bumukas ang pintuan. Mula sa labas, pumasok ang mapuputing ilaw ng mga lampara. Sa anino nito, tatlong lalaking matitigas ang tindig. Ang ina ay nakatayo, tahimik, parang handang tanggapin ang kapalaran. Sa makitid na butas ng banig, nakikita ng bata ang mga paa ng kanyang ina at mga sapatos ng mga bisita. Ang kanyang maliit na kamay ay nakasapo sa iginuhit niyang papel. Pinipigilan ang pag-iyak. Isang saglit ng impyerno. Ang lampara ay natumba. Ang mga anino ay nagbanggaan. Ang loob ng bahay ay napuno ng galaw, sigawan, at takot. Mula sa ilalim ng banig, tanging ang paa, mabibilis na galaw, at mga mabibigat na yabag ang nasisilayan ng bata. Sa gitna ng kaguluhan, ang kandila ay tumilapon sa sahig. Ang malamig na liwanag nito tumama sa braso ng ina. Nakalahad. Abot ang banig. Sa paligid niya, nagkalat ang mga barya. Ang huling patunay ng kanyang pag-asa. Unti-unting umatras sa mga lalaki. Walang iniwan kundi katahimikan. Ang pintuan ay sumara. Marahang dumagundong. Ang lampara ay kumurap. Saka tuluyang namatay. Sa ilalim ng banig, nananatili ang bata. Hindi humihinga. Hindi umiiyak. Tanging ang kanyang mga mata kumikislap sa liwanag ng kandila. Ang saksi sa lahat. Sumilip ang araw sa mga siwang ng dingding. Tahimik ang paligid. Ang huni ng mga manok ay tila malayo, parang panaginip. Dahang-dahang umusli ang kamay ng bata mula sa ilalim ng banig. Gumapang siya palabas, marumi, luhaan.
Sa kanyang kamay ay ang mga ginuhit niyang mga papel. Isang masayang pamilya na hindi buo. Lumapit siya sa ina. Ang kamay nito ay nakalahad, malamig na. Ipinatong niya roon ang kanyang guhit at marahang yumuko. Pinigilang umiyak. Tanging katahimikan na mas masakit pa sa sigaw. Sa labas, kumislap ang araw sa mga palayan. Ang kubo ay nananatiling tahimik. Sa loob, nakaupo ang batang walang kibo, katabi ang kanyang ina habang dahan-dahang sumasayaw ang sinag ng araw sa banig na minsan naging kanlungan. Ngayon, taguan ng bangungot. At dito na nagtatapos ang kwento. Ito ay isang kwentong tungkol sa isang ina at anak na nabubuhay sa gitna ng matinding kahirapan. Sa takot na mapahamak, pinili ng ina na itago ang anak sa ilalim ng banig nang dumating ang mga lalaking pinagkakautangan nila. Ngunit sa gabing iyon, habang tahimik ang buong baryo, nasaksihan ng bata ang bangungot na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Ito ay isang kwento ng pag-ibig ng magulang, sakripisyo, at kung paanong ang katahimikan ng gabi ay maaaring magtago ng pinakamadilim na pangyayari. Maraming salamat sa panonood. Ito ang Dilaw na Kandila at ako, si Sir Sig.